Pinangunahan ni First Lady Liza Araneta Marcos ang Love for All program sa bayan ng La Paz sa Tarlac ngayong araw. Hatid ng Love for All ang libreng serbisyong medikal tulad ng libreng physical at medical examination, libreng konsultasyon, mga pangunahing laboratory test tulad ng blood chemistry at hematology, ECG at digital x-ray at hindi rin mawawala ang libreng gamot. Sa kanyang talumpati, sinabi ng unang ginang na malaking bagay ang naitutulong sa programa ng pribadong sektor.
So nice to see the public sector and the private sector work hand in
Rin ang isang non-government organization ng isang mobile van na mayroong mga medical equipment. Labis naman ang pasasalamat ni La Paz Mayor Venustiano Jordan sa pagbisita ng unang ginang sa kanilang bayan. Si Tatay Jorge na 9 na taon nagdadialysis, pumila para makakuha ng tulong mula sa DSWD. Ayon sa kanya, malaking tulong ang Love for All sa kanyang pagpapagamot.
Ay, malaki po. Kahit na hindi siguro kwentahin, malaking bagay. Malaking bagay talaga. Kasi hindi pa isang problema. Dito may libre na.
Malaking tulong rin para kay Nanay Mary Grace sa kanyang pambili ng maintenance medicine ang Love for All sa tulad niya na mayroong hypertension.
Ay, malaking bagay po, sir, kasi imbis na ibibili mo pa ng kuan, ibibili mo na lang ng pagkain.